Nakapaniba ako ng saging doon sa labak. Mangain muna tayo. Hmm. Hmm. Sarap. <laughs> Walang magawa, mag-isa lang sa bahay, tulog yung aking alaga. Habang tulog, nakapagligpit na ako. Tapos yun, shout out dun sa humalbot nung nilabhan kong mga underwear dun sa labas. May nakapasok na medyo may diferensya sa pag-iisip. Pinabayaan ko na eh. Kala ko may mga nang-trip lang, kaya lumabas ako. Pero may diferensya pala. Kaya pinabayaan ko na. Mabango yung laba ko nun. <laughs> Kain tayo. Magandang araw sa inyong lahat. Pahinga muna. Pawisan. Hmm. Napagligpit na ako ng bahay. Naisip ko sana matulog. Kaya lang, antok ko kanina. Kaya lang, pagtabi ko dun sa anak ko, dami ko naisip. Ganito pala pag nasa bahay ka. Ang dami mo naisip, mga gawain bahay. Naisip ko, hindi pa nga pala ako nakapaghugas ng mga plato yung pinagkainan kaninang umaga. Pero, hugas muna tayo. Tapos na. Ito, pawisan. Tapos, ito, nakapag, nakapaglampaso na uli ako. Marami na ako nagawa. Ang isang maging ina pala ng isang tahanan, hindi mo pwedeng sabihin, nasa bahay ka lang ah. Dati ganun ako. Nasa bahay ka lang. Tapos hindi mo pa masikaso yan. Ganyan, ganyan. Ang hirap pala. Totoo. Kaya sa mga nanay na, na full support sa bahay, sa mga anak, saludo ako sa inyo. Yung mga nanay na halos hindi na makapag-ayos dahil lang sa pag-aasikaso sa bahay at sa mga anak. Ah, naranas ko to kasi naghahatid ako araw-araw sa aking mga anak. Yung mga nanay na nakakasalubong ko, ramdam mo sa kanila na Full support sila sa kanilang mga anak. Na halos sila ay hindi pa nakakapag-ayos. Yung halata mo sa mga nanay na todo suporta sa mga anak. Nihahatid, kita mo sila, mga kung ano lang yung suot siguro sa bahay nila para lang maihatid sa lobby ng school yung kanilang mga anak. At ako, hindi naman sa pag-ano, ganun din ako. Pero nagmamasid ako sa mga kapaligiran ko na saluduhan natin ang mga nanay ng tahanan na na inuubos yung oras nila sa maghapon sa loob ng bahay at sa pag-iintindi sa kanyang mga anak. Napakahirap mga boss, mga kaibigan, ng isang maging ina sa loob ng tahanan. Ah, sa akin talaga, inaano ko, sinishare ko yung sa akin. Sa totoo lang, hindi ako didestino dito sa bahay. Mas gugustuhin ko pa sa kontraksyon. Yung maghapong tagaktak ang pawis mo, yung maghapong kang pagod. At least pagkatapos ng oras, pahinga ka. Pero pag ikaw ang naka-assign sa bahay, doon mo mararanasan ang wala ka halos break time. <laughs> Oo, ah, nasa bahay ka, hindi ka naiinitan. Pero yung isip mo, yung puso mo, hindi mapakali yan. Yung kanina nga lang tutulog ako. Biglang may tumakbo sa isip ko, uy, hindi pa nga pala ako nakapaghugas. Sabay napasok pa kami dito ng medyo may diferensya sa pag-iisip. Kahuling yung mga aso ko. Paglabas ko, hinalbot na yung mga sinampay ko doon, ano, siguro mga dalawang piraso.